Ang mga problema sa anay ay ang pinaka hindi magandang bagay na maaaring pumasok sa imahinasyon ng mga may bahay. Ngunit ang mga ito ay sobrang karaniwan. Ang professional termite treatment ay sobrang mahal. Maraming may bahay ang naghahanap ng home remedies upang harapin ang mga nakakaperwisyong peste na ito. Sa kasamaang palad, ang home remedies ay bihira lamang maging epektibo at habang ang professional services ay mahal, ang mga sira na dulot ng hindi sapat na elimination attempts ay mas mahal pa. Kaya naman, inirerekomenda na ang mga may bahay ay mag-hire na lamang ng mga profesional. Ngunit ang home remedies ay maaaring magamit upang bawasan o iwasan ang pagkalat ng mga anay hanggang sa maibigay na ang serbisyo ng isang professional exterminator. Sa oras na may appointment ka na sa isang professional pest control service, subukan ang home remedies na ito upang makontrol ang pagdami ng mga anay habang naghihintay ka ng tulong. Sunlight. Habang ang sinag ng araw ay malamang hindi isang posibleng solusyon para sa impestasyon ng mga anay, maaari itong makatulong para sa mga furniture at iba pang mga kagamitan na maaaring painitan sa araw. Ilabas lamang ang mga kagamitan at itapat sa direktang sinag ng araw, tapos ay iwanan lamang doon sa loob ng 3 hanggang 5 araw. Boric acid. Ito ay tinatawag rin bilang sodium borate. Habang isa itong magandang produkto na panlinis para sa mga anay, isa itong neurotoxin. Ang boric acid ay hindi pinapaganda ang nervous system ng mga anay at tinutuyo sila. Upang matanggal ang impestasyon ng mga anay, balutan nito ang mga infested areas. O kaya naman ay gumawa ng isang spray sa pamamagitan ng paghahalo ng isang teaspoon ng boric acid at ng isang tasa ng mainit na tubig. Tapos ay spray every other day. Maaari mo rin gamitin ang spray araw-araw upang maiwasan ang impestasyon ng anay. Diatomaceous earth. Ito ay karaniwang nirerekomenda na pest control solution dahil ito ay may pakinabang. Ang malapulbos na substance na ito ay nakakasakit at tinatanggal ang outer shell ng mga anay. Kaya naman sila ay nire-dehydrate at nawawala ng buhay. Dahil dito, maaari nitong masira ang ating mga baga. Kaya ang pagsuot ng mask ay nararapat na gawin habang gumagamit ng diatomaceous earth.
Upang gamitin, magbudbod ng manipis na layer sa mga infested areas araw-araw. Maaari mo rin ikalat ito sa paligid ng pundasyon ng iyong bahay at iba pang buildings ng madalas upang iwasan ang mga infestasyon. White vinegar. Ang puting suka ay isa ring karaniwang kagamitan sa bahay na maaaring gamitin upang solusyonan ang iba't ibang problema sa mga peste, kasama na rito ang infestasyon ng anay. Ang suka ay maaaring gamitin ng puro, ngunit para sa malakas na epekto, gumawa ng isang spray sa pamamagitan ng paghahalo ng kalahating tasa ng puting suka at 4 na tablespoons ng lemon juice. Ilagay ito sa isang spray bottle at ispray sa kahit saan na nakakakita ka ng anay. 2 hanggang 3 beses kada araw. Ang suka ay maaaring gamitin upang iwasan ang mga infestasyon, ngunit hindi kasing epektibo ng iba pang prevention methods. Salt. Ang sodium chloride o tinatawag na table salt o asin ay maaaring gamitin bilang pang-treat at pang-iwas sa mga infestasyon ng anay. Mayroong maraming mga paraan kung paano ito gawin. Maaari kang maghalo ng pantay na parte ng asin at mainit na tubig hanggang sa matunaw ang asin. Tapos ay punuin ng isang syringe ng mixture at lagyan ng mga entry points ng colony. Maaari mo rin ilagay ang mixture sa isang spray bottle at ispray sa mga infested areas o magsawsaw ng isang bulak sa mixture at ilagay ang mga ito malapit sa lugar ng infestasyon. Ang mga anay ay attracted sa asin, kaya hindi mo na kailangan pang balutin ang buong affected area. Soapy water. Isa pang natural spray na madali lang gawin ay ang spray ng tubig na may sabon. Maghalo ng 3 tablespoons ng liquid soap at 4 na tasa ng tubig. Ilagay ang solution sa spray bottle at i-shake. Tapos ay i-spray ito sa affected area. Ang sabon ay babalutin ng mga anay, ginagawang imposible na para sa kanila na huminga. Maaaring kailanganin mo na mag-spray muli ng ilang beses upang siguraduhin na wala ng buhay ang mga anay. Aloe vera. Kung maliit lamang ang infested area, maaari kang gumamit ng aloe vera gel na mula sa aloe vera plant. Kumuha lamang ng maliit na parte ng mga dahon nito at durugin hanggang sa maging paste. Ilagay ang aloe vera sa infested area. Habang gumagapang ang mga anay sa aloe vera, mababalot sila nito at hindi makakahinga. Kaya naman, isa pa itong natural home remedy para sa mga anay.
Petroleum jelly. Kung wala kang aloe vera, maaari kang gumamit ng petroleum jelly. Bukod sa pinipigilan rin nito ang paghinga ng mga anay tulad ng aloe vera, mayroon rin itong phenol. Ang phenol ay madalas na ginagamit bilang isang insect repellent at epektibo sa pagtataboy sa mga insekto. Para sa mga anay na gagapang sa petroleum jelly, sila ay matataboy. Salamat sa phenol. Canola oil. Sa pamamagitan ng paggawa ng canola oil trap, magkakaroon ka ng epektibong natural na pangkitil sa mga anay nang hindi nababahala sa pag-set up. Magpahid ng kaunting dami ng canola oil sa infected area. Sa oras na gumapang ang anay sa canola oil, hindi ito makakahinga dahil ang langis ay babalutan ng kanyang outer shell, kaya imposible na para sa kanya na makahinga. Professional Termite Treatment. Habang ang home remedies ay maaaring makatulong, gamit ang mabusising trabaho at maraming pag-ulit ay maaaring matanggal ang isang maliit na problema sa anay. Ang do-it-yourself na termite control methods ay hindi maipapantay sa professional pest control methods, lalo na sa mga pinakamalalaki at malalang impestasyon ng anay. Ang professional exterminators ay may kaalaman at karanasan at gumagamit ng high-quality equipment. Hinahayaan sila ng mga ito na maging mabusisi at epektibo sa treatment. Nagustuhan nyo ba ang aming video? Ano pang hinihintay nyo? Kayo'y mag-like and subscribe na. At syempre, huwag nyo rin kalimutang pindutin ang notification bell para sa agarang updates. Muli kaming Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!